Ayan, magtatanim na naman ako ng aking halaman.
Now, magtanim muna tayo ng ating halaman. Dito ako ngayon. Magtatanim ako ng aking
Ayan, ang aking kaunting maliit na taniman.
Ito yung aking itanim.
Ay magsisimula na naman ako magtanim ng aking halaman para mamulaklak na naman siya ngayong summer. Ayan, medyo maganda-ganda na ang panahon sa amin. Time ko nang magtanim ng halaman. Ayan mga kaibigan, samahan niyo akong manood ng aking pagtatanim ng aking maliit na garden. Ayan, ang aking mga halamang binili ay aking itatanim para madali na siyang magbulaklak. Madali lang naman yan mamulaklak at napakaganda niyang halaman na yan kasi kahit na winter na ay patuloy pa rin siyang namumulaklak. Pero pagka nag-yellow na ay mamamatay na siya. Pero di bali, nag-enjoy naman ako niyan sa pamulaklak niya. Ayan, ilagay muna natin yan. Bawat isang butas, dalawang halaman ang ilalagay ko para mapuno yung kanyang butas dyan. Kasi pag isa lang, medyo kalbo. Pero kung dalawa, masyadong malabong pagka sakaling namulaklak na siya. Kaya ayan, sisimulan na natin ang pagtanim. At uh, mag-i-enjoy na naman ako niyan, magtingin-tingin pagdating ng mainit ng maganda ng mainit. Ayan na. At saka yung mga halaman na yan, yan ang taon-taon kong tinatanim kasi napakaganda niya talaga. Hindi ako nagsisisi dyan. Matibay sa lamig, matibay din sa init. At uh, palagi kong tinatanim yan taon-taon. Ayan. Nilalagay ko na ang bawat isang butas dyan, dalawang, dalawang puno. Binili ko yan nung isang araw. Kaya, ay nung isang araw kahapon. Kaya ayan, itatanim ko na siya. Wala pang masyado akong ibang tanim ko. Uunahin ko lang yan siya kasi nagpapatubo pa ako ng aking mga gulay. Para pagdating naman ng summer, mayroon naman akong gulay. At yung mga gulay na yan, hindi ko na bibilhin sa tindahan. At napakaganda ng mga tanim ko dyan pagka-summer. Meron ako diyang ilalagay na kohlrabi. Meron akong mustasang ilalagay dyan. May ampalaya. Pero pinapatubo ko pa sila ngayon. Hindi pa ako nakaka... Hindi ko pa pwedeng ilabas. Yung ampalaya ay natubo, pinapatubo ko pa. Yung akin namang ibang mga halamang kagaya ng kangkong nandun na sa taas, pinapatubo ko na yung aking ibang mga pananim. Nagingiyaw yung aking pusa. Ano kaya ang gusto? Ayan, nandun na ako sa dulo. Oh. Inaalis ko muna yung mga damo para hindi siya maka ano sa aking mga tanim. Hindi siya maka-istorbo.
Kaya yun, pag tuwing summer, ganyan ang ginagawa ko. Napakaganda niyang mga tanim ko na yan. Gusto ko magtanim nga ng upo kaso hindi ko naman maubos. Kung sakaling mamunga, marami naman na marami namang magbigay ng bunga. At uh, sabi nga nung isa kong kaibigan, nasasayang lang ang bunga pag natanim siya kasi nga ang dami mamunga. Ay uh, kung mamigay ka naman, ay halos hindi rin maubos. Kasi nga sobrang dami kong mamunga siya. Pero ang kagandahan lang dyan sa upo, pati dahon nakakain, pwede mong isawsaw sa bagoong na, na may kaunting sili. Kaya maganda din. Pero yeah, ang dami, sa, dami niya mamunga. Nagtanim nga ako ngayon ng ano, ng uh, ano ba yan? Uh, wing beans, yung uh, pagulong, yung sigarilyas baga. Sana naman mamunga at uh, taon-taon na lang akong natanim niyan ay parang hindi ako sinuswerte. Pero isang beses nakapagpatubo ako, magwi-winter na bago namunga, ay namulaklak, namatay naman. Kaya hindi rin okay. Kaya tingnan ko ngayon magpapatubo ako ng maaga kasi nung mga nakaraan, nakapagpabunga ako ng patula ko rin. Maaga akong nagtanim, kaya yun, inabot din siya ng, ng uh, winter, nakuha ko na yung bunga, nakakuha din akong dalawang piraso. Tuwang-tuwa na ako noon. <laughs> Dalawang piraso lang yan ha. Pero sus, napakaganda naman. At uh, tinitingnan mo yung tanim mo kahit papano, binigyan ka kahit dalawang pirasong bunga, okay na. Kasi sino ba naman mag-aakala makakapagpabunga ako sa loob ng apat na buwan? Yun, hindi kagaya sa atin talaga nga haba-haba ng init. Dito sa amin ilang araw, ilang buwan lang, hindi na namumunga. Papatay, mamamatay na ng uh, winter. Kaya yun, tuwang-tuwa ako sa dalawang bunga lang. Kaya kahit papano okay na sa akin yan. Sana na nga mga pagpabunga ako ngayong magtanim ko. At itong aking mustasang itatanim bigay ng kapatid ko. Pag nung umuwi ako, dala-dala ko yung pananim na yan. May dala din akong malunggay. Pero yung malunggay ko pinapatubo ko pa. Sana nga okay. Yung kamote ko din, ganun din. Sana nga magkaroon sila ng dahon para maitanim ko na kahit papano meron akong makukunan ng panggulay ko. Marami naman sa tindahan gulay. Marami ka naman mabibili ng gulay dito, sariwa pa, pero mas maganda yung ikaw talaga ang nagtanim at nag-i-enjoy ka magtingin. Yun lang ang aking gusto, yung kahit papano bibigyan ka ng bunga na sarili mong sikap, sarili mong si-, ano, uh, pinaghirapan na kahit papano ay ikaw ay napapasaya.
Iyan lang naman ang aking gusto. Yung namunga siya na pinag, pinaghirapan ko. Kaya lang yun, inaabot nga ng winter kaya wala. Pero sige lang, subok lang ng subok. Huwag susuko. Nakapagpabunga na din ako dyan ng ano, ng tawag dito, Baguio beans. Ang dami ko rin nakuha noon. Baka magtatanim din ako ngayon. Magagawa pa ako ng mga gapangan dyan. Marami naman akong kahoy na binigay ng asawa ng kaibigan ko. Kaya yun ang gagawin kong gapangan. Sana naman maging okay. Kaya nga sabi ko nga, kung sakali man din na mamunga yung aking Baguio beans na itatanim, ilalagay ko sa freezer. Kasi nga, marami naman magbibiling gulay pero sayang naman itapon. Siyempre, nang, manghihinayang kang itapon lalo pang mga sariwa yung gulay. Kaya yung kohlrabi ko, gayon, ganun din. Napapalit ko yan sa parang papaya kasi yan eh. Papaya, sayote. Kaya ang sarap din ilagay sa may sabaw. Pwede rin salad. Pati dahon yan ay nakakain. Ginagataan ko. Kala mo parang kohlrabi, yung dahon niya ay parang kung sa atin may nakakaalam ng kulis negro, yung dahon noon ay napakasarap. Parang ganito din itong aking kohlrabing tinatanim. Kaya nakakatuwa. Pero sa, sana nga maraming dahon ang maibigay sa akin. At kung ako naman ay nagtatanim yan, ang tagal bago ko maubos. Kasi nga pinapag-unti-unti ko lang. Halimbawa kakain ako ngayon, kukuha ako ng isang piraso, tama na sa akin. Ang sarap kasi niyan kahit lang pakuluan mo at may butter siya, kaunting asin at paminta, ay ang sarap. Pinapapako lang yan. Ang dali mong ma, hindi mo masabi na mauumay ka. Ang dali kong mabusog dyan. Ayan. Talaga naman, no, inuurong pa yung camera para makita kung saan siya magtatanim. Bising-busy talaga ako dyan. Ang dami kong lilinisin dyan sa garden ko. Sa ngayon, hindi muna. Ito muna kasi matibay nga itong halaman na itong nabili ko. Kaya ito muna ang aking uunahin habang nagpapatubo pa ako ng iba kong halaman. Ito namang ibang halaman ko, kagaya ng kangkong, kamote, yung aking uh, malunggay dito, ilalabas ko na ito. Kasi itong malunggay ko talaga, ilang taon na yan dito sa akin. Pinapatubo ko lang sa paso, dinadala ko sa loob ng bahay pag tuwing winter. Pagkatapos nabigay naman siya ng dahon pero hindi ka kontento. Pero ngayon parang gusto ko na siyang ilabas para kung sakali man din magbigay siya ng maraming dahon. Yan ang gusto ko, yung bigyan ako ng maraming dahon kasi ang sarap kaya ng malunggay at masustansya pa. Pero ang hirap lang dito sa amin.
Ang iksi lang ng araw namin dito. Sa loob ng tatlong buwan, masaya ka na kung bigyan ka ng magagandang tubo. Meron din akong tinatanim diyan minsan ng, uh, ano ba yung bataw? Yung bataw sa atin. Yan ako, mamumulaklak na kung kailan winter na. Kaya hindi ko na mapakinabangan. Kung pwede pa nga lang yung dahon gulayan, aywan ko kung pwedeng gulayan yung dahon. Kasi gugulayin ko talaga yan. Kagaya nung uh, sitaw, may nakaturo sa akin na ginugulay yung sitaw. Kinuha ko din. Sinama ko doon sa aking dahon ng uh, ampalaya. Ginulay ko. Nagkaroon ako ng gulay, mga gulay na mga kagaya sa ating gulay. Ang hirap naman kasi dito magtanim ng gulay natin. Ang hirap-hirap patubuin. Binigyan nga ako ng maliliit na ampalaya ng kapatid ko. Ay sabi patubuin ko raw dito, pati yung serpentina, dala-dala ko punta dito. Hindi naman nagsitubo. Ay ngayon nagbili ako ng sili sa tindahan, tubo na. Mayroon na siyang mga buto, may mga patutubuin mo na lang, tubo na, nakatubo na sa taas. Pero hindi ko pa mailabas kasi nalamig pa sa gabi. Kaya ayun, hayaan ko lang muna siya doon. Kung sakaling mamunga siya, okay na din sa paso. Pagkasakaling ay malaki na, ilagay ko na lang sa lupa. Magtatanim pa nga ako dyan ng patatas. Nagpapatubo pa rin ako ng patatas. Kaunti pa lang yung mga tubo ng patatas ko. Pero kung mga marami-rami ng tumubo, paghahati-hatiin ko na yan siya. Ilalagay ko siya dyan sa gitna dyan ng ano, apple ko. Para kung sakali man din magbigay din naman sa akin ng bunga. Hindi naman mahirap bumili sa tindahan kasi mura din lang nga lang yan. Pero ang kasayahan lang ba na ikaw ang nagtanim, ikaw ang mag-aani, tapos ang linis-linis ng tinanim mo, ang, ang, ang puti-puti ng patatas pag bagong ani ha.
Ayan, tapos na. Kikita ko sa inyo. Tapos na.
Yung wag mo masyadong patandain, tapos ang sarap niya la ay labo na may butter. Ang sarap, papapakin ko lang yan. Masarap kainin. Pero yung malalaki na, hindi na. Hindi na ako nasasarapan pag malalaki ng patatas. Kaya yan, nagtatanim ako ng akala mo naman madami yung taniman.